Dito naman tayo sa mga alaga nating manok.
Yon, magandang araw po sa ating lahat mga idol. Good morning, good morning. Andito na naman po tayo sa ating munting farm. Alaga po nating native na baboy mga idol, oh. Iisa lang. Tapos yung mga alaga nating bibi. At ito rin po yung ating mga alagang hito mga idol. Maliit lang po siya. Pero 2,000 din po yung laman yan mga idol. Punta naman po tayo dito mga idol. Tignan lang natin yung mga bagong tanim natin. Mga nyog yan, bayabas, mangga, kalamansi mga idol.
Dito naman tayo sa mga alaga nating manok.
Wala yung alaga ng aking anak mga idol, oh. 45 days. 50 pieces lang po yan mga idol, medyo malalaki na rin. Tumitimbang na rin po siya ng mahigit 1 kilo. Yung mga iba, 1 in 1 fourth. Pinaglilibangan lang niya mga idol.
<clears throat>
Para paglaki may pagkuhanan ng ano,
Mga malalaki na. Yun.
may pagkuhanan ng panchicks mga idol.
Nasipsip pa.
Ay, biro lang mga idol.
Oh, yun.
Baka sa susunod na linggo mga idol, mag-harvest na rin po siya. Medyo malakas na rin po silang kumain mga idol. Mahal ng feeds ngayon.
25 days.
Kaya magkakatay na dyan mga idol. Yan mga bibi na daming namatay dyan mga idol. Kakakupa lang kasi ng baha. Tuloy lang po sa buhay mga idol, syempre. Ganyan talaga. Ika nga nila, ang buhay ay weather-weather lang, di ba?
Sa mga stags natin na nung pa-breeding natin nung February. Yan. Sila nasa 4 to 5 months.
Punta tayo sa labas mga idol, oh. Yung mga bata, oh. Mga pamangkin ko yan mga idol. Tumambay lang sila dito sa farm.
Punta naman tayo dito mga idol sa mga alagang manok. Mga babae po yan mga idol. Mga inahin.
Mga hen section.
Tinatawag niya mga idol para lumapit sila.
Nandun sila. Ito yung ano, pumpkin swell. Tara, tingnan natin. Hinahanda natin sila para sa susunod na breeding. Ano yung mga ano, iba pang mga stags. Ayan. Pa. Yung mga panlaban.
Ito naman po yung mga alaga natin hito idol, no. Medyo malalaki na rin siya. Maliit lang po yan pero 2,000 po yung laman niyan. Pakain po tayo. Yan. Yan mga idol, masisigla din po yung ating mga alagang hito. Nabili po natin yan 4 to 5 inches, pero ngayon 6 to 7 inches, may mga 8 inches na mga idol. Sigla po sila, ang lakas na rin mga kumain mga yan. 2 months pa mga idol, 3 months. Sobrang lalaki ng mga yan. Baka mag-harvest na rin po tayo. May pagkakitaan din po tayo mga idol habang dito tayo sa Pinas, dito tayo sa probinsya, siyempre. At hindi na rin po magtatagal ang ating video mga idol. Mga idol.